So guys, um, Friday ngayon, mag-testing tayo ng mga medalyon. So ito yung medalyon na hindi ko nakakargahan o nadadasalan. So ito yung palagi ko nadadasalan tuwing Friday. Testingin natin kung sino yung namamatay. Ibig sabihin, mahina yung karga niya. Nasa labas po ako ng bakuran namin. Uh, malakas po, malakas po ang hangin dito. Ayan. Testingin natin. Ayun. Malakas po ang hangin dito sa labas. So itong kinakargahan ko, buhay pa rin yung kandila niya. Itong isa na bihira ko makargahan, ilang beses nang namatay. So sindihan ulit natin. Ibig sabihin talagang kailangan ng medalyon ng karga. Or kailangan dasalan ng isang medalyon. Ito pa, buhay pa yung isa. Malakas po ang hangin dito sa labas. Isa po ito sa paraan na kung may karga yung gamit nyo, eh hindi basta-basta mamamatay ang kandila. Ayan, malakas po ang hangin dito. Ayan, humangin na naman na napakalakas. Ayan, kung makikita nyo, nasa labas ako. Mahangin po dito. Isa po ito sa paraan na kung uh, matesting nyo kung may buhay ang medalyon nyo, kung may karga. Isa po ito sa paraan ng pagtesting kung may karga na ba yung dinadasalan yung mga medalyon. Ito kasi bihira ko siyang madasalan gawa ng uh, hindi ko naman siya ganong sinusuot. Itong isa ang sinusuot ko, kaya nakakargahan ko lagi. Ganun po yun. Kung ano po yung madalas nyo isuot, eh kakargahan nyo lagi. Ngayon kung hindi nyo naman ginagamit, pwede nyo naman pong itabi muna. Or kung kailan nyo gagamitin, saka nyo po ulit siya dasalan. May karga pa naman. Uh, kaya lang siguro medyo mahina ng karga niya. Ayan, medyo tumining na.
Ayan, ang lakas ng hangin, no? Oh, pati yung mga yero. Yung mga yero naglalagutukan dito. Hmm. Oh, buhay pa. Ito talaga, oh. Tingnan mo. Halos parehas ng hangin ang dumadampi sa kanila. Ayan, oh, napakalaki.